Dito naman tayo sa ating farm. So ngayon guys is additional, nagtanim kami ng luya. So ganyan guys, oh. Nag-box-box kami doon. Ganyan. Tapos yung bawat maano namin is linalagyan namin ng stick. Yan, para makita namin kung ito ba ay positive or tumubo na rin siya. Yung iba kasi na tinanim namin is nagtubo na rin. So ngayon is additional kami kasi ngayon lang dumating yung aming luya. So guys, try natin yung ating proseso sa pagtatanim ng luya kasi marami na rin ang nagtatanim ng iba't ibang proseso. Ngayon is ganito yung proseso namin. Ganyan. Lagyan namin ng box-box na ganyan. So guys, ito. Yan, gilalagyan namin yung ano, yung aming luya is tumubo. Yan, lagyan namin yan siya ganyan, yan. Ibang proseso naman. Ganyan guys. Tapos tabunan natin ng cultivate na lupa. Okay guys, ang ating luya is perfect na rin. Yung iba is nagtubo na rin. So ito tayo, additional tayo ng luya kasi alam mo na yung ating puhunan is step by step. Ito. Hanggang doon na yan siya. Yung iba is ganyan kalalim, ganyan. Yan. Guys. Sa susunod na aking video guys, papakita ko sa inyo kung gaano kadami ang nagtubo sa ating ano. Tingnan nyo guys yung una kong tinanim. Ito guys yung aking unang tinanim guys. Tingnan nyo, lumabas na rin yan siya, oh. Yan siya guys. Yan, yan. Ito guys. Okay guys, talagang ano na rin. Kumbaga sa ano is tingnan natin yung kahinatnan ng ating luya. So yan, tumubo na rin guys. So sa sunod na aking video, Ishnaida P. Paki-subscribe na lang ang aking channel. So ito yung prosesong aking ginawa sa pagtatanim ng luya. So yung mag-interest, paki tingin na lang yung aking channel para makita nyo yung simple na pagtatanim ng luya. Thank you very much and good morning. Guys.